Kahit gano'n kataas pala. Dahil na ano.
Lakas pala ng four five six, no? Amer.
Umahal po.
Kita mo ang sipa niya.
Grabe yung hataw niya eh.
Nakakasakit ang ano talaga.
Oo, oh, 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 ito pala eh. Ito eh. Oh, tabi, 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 tabi. Babanggain niyo ngayon yan. Ano? Ayun lang, oh, oh. Laki ng ano, bako.
Dito tayo nasta kayo.
Oh, kaya no, kayang-kaya lang pala eh.
Ayun o. <laughs> Sakay natin yan.
Oh, kaya, simple lang nga sa tura-tura.
Ganyan yan.
Ha? Oh, ganyan. Bukas kanina. Kirain mo. Sarap mo. Sarap mo eh. Ayan o. Off-road muna tayo mga katribo. Adventure muna tayo dito.
Dalawa lang. Video ba kayo?
Ah. Oh, off-road tayo, off-road. Oh, ikaw na mag-video.
Kasi po. Walang damo.
Off-road muna, off-road. Oh. <laughs> Oh, tignan mo, oh. Yan ang off-road. Ay, tignan mo, tignan mo, pababa, pababa, pababa. Off-road muna tayo dito sa Coron. Ay, hindi, hindi Coron man to, no? O, Busuanga na pala ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Uy!
Tikan kayo na kaya.
Off-road muna kami, off-road. Una kami, off-road.
Ah, dito kami nagandaan.
Doon, may daanan sila doon. Kami naman dito. Panis yung daanan. Ito, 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 ito. Ang dami natin mga ano. Puntahan namin yung nice cam namin na <laughs> the farm. <laughs> Dito tayo, kaya, kaya off-road. Off-road tayo dito. Ayan. Huwag may kasalubong ka, buhatin mo na, itabi. <laughs> Panis. Oh. Ito, ito, ito. Ito, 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 ito.
Super off-road.
Eto, naayos na to dito.
Na.
Ayos na ito dito. Oh.
Nalalabak ko yung mga ano dito, si Mother Nature, nalalabak na.
Oh. Uy, may sisiw. Ito, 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 ito.
Gusto niyo po, baba na po ako dun banda.
Oh, ano?
Baka dito po kayo.
Ayun.
Pero ang bihira, mapakulong-gulong yan. Saan ko po na ng cellphone mo?
Eh, ito na lang. Ayan, ayun na yung aso. Welcome dito sa farm namin mga katribo. Dito tayo sa farm namin. <laughs>
Aray, ako si Mother Nature.
Ito na yung ilog. Up.
Lang po ha.
Wala na, diretso na eh. Panis.
Ayun, mamaya po, pwede na. Tapos doon na lang mag-abang sa ano, taas. Hila pati yung kalabaw. Tara, puntahan natin.
Ha? Laki ng gulong, no? Halika dong, sama ka dong. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Sama tayo dun. Ayun pala eh. Halika na, be. Ayun na.
Matibay ba to?
Diba yan?
Sige, bantay.
Rehistrado nga to eh.
Oops, sa kabila.
Tama, tama, tama. Ah, galing.
Hello.
Hindi pala kaya ang hammer dito.
Baby pa ako itong...
Hmm. Yang nagdala.
forty-five seven daw eh.
five thousand na, sa makina lang, buhay ka na.
Oh, panalo siya doon sa forty-five seven, di ba?
Oo.
Hindi man ah.
Tumae si Kalabaw. Ano to? Mangyum to? To?
Oo.
Dami na pala nilang mangyum dito.
Ano ba? three thousand kapuno.
Bahay nila doon sa Salvacion. Tapos dito, sa mga bahay nila sa...
Pinaano niya rin?
Oo, pinapahiya.
Kukunin lang namin yung battery ng solar dyan. Kaunahan. Dali namin dun sa kabila.
Eh, pero ang kuan muli eh.
Muli, no?
Oh, yung pinaka frame niya. Puno yun sa palay. Pag masagasaan ng kuan, kahoy, kahoy ang gulong.
Ganda ng hangout to. Ayan.
Sa una. Tapos yung ano niya, ring niya.
Ito lang.
Kuan, bakal. Pag masagasaan yung paa mo, ah.
May mga isda. Oh. Maraming isda. Ayun, oh. Ayan.
Tama na natin to. Ha?
Patay.
Baliwala sa kanya.
Pasara na lang kaya.
Mm. Tara mo, be.
Sarap mo kaya baka papasok yung baboy ramo dyan.
Pasok talaga.
Ayan guys, mga baboy ramo. Mga piglet na baboy ramo. Ano yan? Wild, wild ano sir. Labuyo. Ilan, ilang piraso dito? Siguro mga apat. Ayan pa yung isa parating. Nakuha na natin kanina yung iba. Oh. At tatlong buwan na itong mga baboy ramo na ito. Puro ba itong baboy ramo? Oh, may pangil na yung barako mo. Barako. Ito yung baboy ramo. La three months old. Hindi pwede malapitan, oh. Hmm.
Naglapit ka sa camera.
Papahawak na to. Pahawak na ito. Hmm. Pahawak na.
Ito po, bigyan niyo po pagkain.
Huwag na, huwag na.
Roro, oh. Payat na. Yang galing sika.
Okay. Sige. Ayan na yung karga namin. Nakuha na namin yung mga karga. Mga baterya. Ayos na. Balik na tayo dun sa, ano, sa highway. Baliwala ah. Oo, baliwala sa kanya. Ayun na. Dito na lang. Nag-enjoy. Sana nag-enjoy kayo sa off-road namin. <laughs> Off-road adventure. Dito na kami sa sa ano, Patag. Sa Patag. Uh, see you on my next video guys. Yun lang. Kami, masaya-masaya na kami doon. Ewan ko kayo. Kung highway na, nasa highway na kami. Highway na. Highway. Yay! Highway. Kuya eh. Okay. Alright guys, see you on my next video. Bye-bye.